You're catching a cold?
No, I'm not catching. It's here already. <laughs>
Sana I didn't go out na lang.
Eh.
Hoy, babae. Kailan ka pa naging doktor? Come on. You go up the stairs in the house quick.
But auntie, wala naman akong ginagawang masama.
Hmm.
Yes. But the masama is here already. Come on. Climb the stairs. Quick.
Sa susunod, hindi na maaari ito. Alalahanin mo, tao rin ako may pangangailangan.
Eh, akala ko ba mahal mo ako?
Kung hindi ba kita mahal, eh, gagawin ko ito.
Gusto ko nang umuwi.
Oo na, oo na.
Oh, bakit?
Wala na tayong gaso.
Eh, hindi ba kalalagay lang natin?
Wow!
Bakit?
Nag-leak na naman yung tangke. Sige, diyan ka muna.
Oh, saan ka pupunta?
Eh di maghanap ng gas station.
Sasama ako.
Diyan ka na lang. Baka mawala pa yung auto eh. Patayin ako ng airpod ko. Tinakas ko lang yan.
Rody, akong maiiwan dito mag-isa.
Diyan ka na lang. Sandali lang ako. Oh, ilock mo na lang yung door sa windows ha.
Rody!
Oo.
Bilisan mo, ah!
Oo.
Diyos ko, ginagawa na nila sa araw-araw kung ano-ano ng kahayupan ang nagaganap sa mundong ito.
Auntie, you shouldn't read things like that if they're just going to scare you.
Hey, you. Rosemary, you listen to me. Your mother and your father sent you here in the Republic of the Philippines so I can take care of you. You and your cousin Yoyong.
Ay naman. Tagalogin nyo na. Sumisirko lang yung dila nyo eh. Lalong nakakahiya.
Yoyong, you shut up. You be careful. Look at this periodico. Plenty, plenty of kidnapping. If they kidnap you, what will I ransom? Kalde-kalderong goto?
Go.
Coke daw. Kaya ingat, iho, ingat. Self-defense.
Oteng, what happened to you?
<laughs> Ano na naman yan nasa ulo mo? Dinidiligan mo para tubuhan ka ng utak.
Morning, Rose. Morning, peoples. Well, uh, this is nothing. I'm only having the uh, hatching hatching.
You're catching a cold?
No, I'm not catching. It's here already. <laughs>
Sana I didn't go out na lang.
Eh.
Hoy, babae. Kailan ka pa naging doktor? Come on. You go up the stairs in the house quick.
But Auntie, wala naman akong ginagawang masama.
Hmm.
Yes. But the masama is here already. Come on. Climb the stairs. Quick! At ikaw naman, Tenteng. Bakit ba para kang langaw na aali-aligid dito? Umaasa ka ba na may mahakot kang bulok na bakal dito?
<laughs> Aling Tinay, eh, malay nyo naman. Baka gusto nyo na ibenta yung mga kaldero nyo.
Ba talaga? Lumayas ka nga dito? Ikaw ah, ang aga-aga pa binubwisit mo na ako.
Eh,
Lumayas ka! Umalis ka dito! Umalis ka dito!
eh kakain ho ako eh.
Hindi! Hindi ka pwedeng kumain dito! At puro laso na pakakain ko sa'yo! Lumayas ka! At huwag ka na makabalik-balik!
Oo.
Magkakalat ka pa ng kalawang dito! Layas!
Eh, lolo, lolo, sandali lang ho. Eh, gusto nyo na ba matuluyan?
Eh, ibebenta ko sana ito eh.
O eh, ako na lang magdadala nito para sa inyo. Eh, Kayo, masyado kayo nagbububuhat eh. Eh, bigat-bigat nito. Eh, aray ko! Eh, mabigat ho pala eh.
Hindi ho, ah, nawalan ka lang ng buwelo, magaang yan. Sige, buhatin mo.
Magaan ho, ah.
Kita mo?
<laughs> Oo nga, no. <laughs> Eh, tara na ho, Lolo.
Tayo.
Buti na lang, nandito si boss. Tamang-tama.
Ano to?
Eh, barbell yan, boss. Ang tawag ko dyan, eh, barbell.
Alam ko ito, Balbel. Pero ano gawa yan dito?
Eh, nagbabakasakali po ako baka sakaling uh, maipagbili ko po dito.
Oo nga, ako bili bakal. Hini kalawang. Alis yan kalawang dito.
Paano kaya ito? Saan ko kaya dadalhin ito?
Ay, <laughs>
Eh, pasensya na kayo dun sa boss ko, Lolo, kasi medyo kaya ho yumaman yan dahil sa sugapa sa pera eh. <laughs>
Paano kaya ito? Kailangan, kailangan ko pa naman ng pera.
ay, eh, ito na ho, ito na ho, Lolo. Eh, pasensya na kayo. Ito na nakayanan ko eh. Ito na ho.
Ikaw ang bibili.
Ah, hindi ho, hindi ho akong bibili. Ah, maghanap na lang ho kayo ng ah, mapagbebentahan. Yung hindi kasing kunat ng boss ko. <laughs> Tsaka, regalo ko na lang sa inyo to.
Amang naman, ba't mo naman ako riregaluhan na hindi pa naman Pasko? Kunin mo na lang yung barbell.
<laughs> Eh, ah, Lolo, <laughs> ano naman hong gagawin ko dyan? Eh, wala naman ho akong ah, ambisyong maging ah, Rambo eh. <laughs>
Iilan na lamang ang taong katulad mo natitira sa mundong ito. Karapat-dapat lamang na ikaw ay bigyan ng kakaibang biyaya ng kapangyarihan.
Kapang kapangyarihan? A- ano ho yun?
Pangalagaan mo ang barbell na yan. At darating ang araw na maintindihan mo ang ibig kong sabihin. Walang may karapatang magmay-ari ng barbell na yan, maliban sa'yo.
Eh, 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 Lolo, ano naman hong gagawin ko sa barbell na to? Eh, masikip na ho yung kwarto ko. Tsaka, eh, Lolo? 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 Mm-hmm. Mm-hmm. Tirang barbell to, oh. Kapal ng kalawang. Mm-hmm. Walang yaka. Hindi kita titigilan hanggat hindi natatanggal lahat ng tigidig mo. <laughs> Lang ya. Napasobra yata linis ko ah. <laughs> Ano ko?
Huwag kang matakot, Tente.
Ay, Diyos ko. Yeah.
Ikaw ay pinagpala. Ikaw ay kaiba-iba.
Ha?
Ikaw ang napiling bigyan ng kapangyarihan ng barbel.
Ako? <laughs> Lolo. <laughs> Lolo. Wala namang ganyanan. May sakit ako sa puso eh.
Ikaw ang napiling katauhan ng kapangyarihan. Ang daigdig ay papunta sa sariling pagkalunaw. Ikaw ang napiling tumulong at sumagip sa mga taong nasa salanta ng kapangyarihan ng dilim.
Ha? Ako?
Sa tuwing lulusob ang sangkatauhan ng mga alagad ng kasamaan, buhatin mo lamang ang barbel at isigaw ang pangalang Captain Barbel at ikaw ang magiging katauhan ng kapangyarihan.
Ah, eh, eh, Lolo, Lolo, sandali lang ho. Eh,
Ikaw ang napili sa kalahatan.
eh, bakit ho ako?
Maintindihan mo pagdating ng panahon.
<laughs> Tek, tek. Hanap na buhay ito. Ano naman ito napasukan mo kasi visit ka eh. <laughs>
Ting-ting!
Oh!
Ting-ting!
Oh!
Bakit ikaw kausap mag-isa?
Eh, wala ho!
Sino ikaw kausap?
Wala ho!
Sige, tulog na! Gabi na, Ting-ting! Tulog ka na!
Oo! Ah.
Kung hindi ka susuko, paano ka na? Paano na ako? Paano nang kinabukasan nating dalawa? Hindi ba minsan nasabi mo na ang buhay ay hindi puro dilim? Na may umaga rin? Na magiging kasing ganda ng umaga ang buhay nating dalawa? Paano gaganda ang umaga natin kung hindi ka susuko? Kung mamamatay ka?
Kung mamamatay na nga lang ako, ay laki kong pasasalamat. Iwanan mo na ako, L V. Wala akong maidudulot na magandang umaga sa'yo. Isa akong demonyo, halimaw, na pumupuksa ng tao kahit na walang kasalanan. Gusto mo bang maging bahagi ng isang sumpang ipinamana sa akin ng aking mga ninuno? Kung malalaman ko lang kung anong paraan para tapusin ang lahat ng ito, sana'y matagal ko nang ginawa.
Al?
L V! Umalis ka na! Lumayo ka na dito! Iwanan mo na ako dito!
Ayoko! Hindi! Wag! Al! Al! Al!
Rosemary.
Huh?
Oh, Rose, Rose, Rosemary.
Ano ba, Teng Teng? Auntie might hear us, ah?
Ay, but, uh, you know, Rosemary, your, your English, it's so, so delicious. <laughs>
You stop it na, Teng Teng. You're making me loco, ah.
Ah, yes, I'm really na naloloko with you. When will you go out for the date with me?
Huh? Saan tayo pupunta?
Well, um, over there, over there.
Where?
Diyan, diyan.
Jan Jan?
Oh.
Where?
Eh, basta dyan na lang. Kung masyado.
Teng Teng, how will I tell Auntie that we will go out and go Jan Jan?
Ang bihira naman buhay to. Why? Do, do I look like a... a...
Don't be silly.
Oh, so tell me. Just call my name and I'll be there.
We'll see. But I guess kailangan kasama natin si Yoyong.
Aba, okay lang. Basta kasama si Bing.
Oh, gee. Oh, my. Oh, God. Ro- Rosemary, I'm making papel to you, not your pinsan.
I'm sorry, Teng Teng. But I don't think my auntie will let me go out without a chaperone.
Hi! Rosemary? We have plenty of customers to the left and to the right. And you are making chismis, chismis to this anak na kalawang na ito.
Auntie naman, nagkwekwentuhan lang naman kami ni Teng Teng, ah.
Rosemary, you climb the stairs.
Auntie!
If you don't want to climb the stairs, you cook the kitchen. At ikaw naman, Tenteng. Kung gusto mo mangumpisal, pumunta ka doon kay Padre Cruz sa simbahan, hindi dito.
Nagpapahinga lang ho ko, Aling Tinay eh.
Tingnan mo itong tinamaan ng lintik na to. Ginawa mo pang lune luneta itong karinderya ko. Bilis-bilis mong kumain at lumayas ka na.